Kain tayo. Ang ulam ko ay isda. Ayan. Mukbang na naman tayo guys. Alam nyo ba yun guys? Na, na-miss ko yung mukbang. Mukbang tayo guys. Namiss ko ang ganitong mukbang guys. Ayan guys, may sinabawan ako. Ang ulam namin guys, ang pechay na may prito guys. Kami may sili ako guys. Yung makakain ng walang sili. Ayan, napakasarap ng sili kasi guys. Pampaganang kumain. Kain po tayo. Sarap. Mahilig po ako guys sa sili. Kaya hindi ako makakain ng walang sili. Hindi ako guys makapagmukbang. Busy lagi. Sarap ng sabaw.